Mga idol, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, wala tayong customer, kundi isa lang. At saka yung isang natira kahapon kasi walang parts. May kinuha kaming may sira na, wala kami. At bibilan pa, yun yung kulay asul na yun. Tapos may dumayo sa atin. Boss, taga saan kayo, boss? Bauan, Batangas. Ayan, ano nga ang problema nito?
Ma, pagka mainit na, nalagutok.
May nalagotok tapos nawawala. Ayan, madalit sabi, siguro kaya lumapit sila sa atin dahil hindi nila alam yon kung anong saan galing yon, kaya pinacheck sa atin. Galing pang Bauan. Shoutout sa mga taga-Bauan. Ang dami na natin customer ng taga-Bauan, Batangas. Yan. Ah, ito yung natakbo nung kay sir. thirty-four thousand na, nine hundred forty-eight. Ito yung tunog. Oh, ayan ang tunog, mga idol. Anong husga nyo dyan? Sa narinig ko, wala. Goods talaga. O, bakit goods? Kasi ang problema nito talaga mga idol ay tapit lang. Ang ibig sabihin ni sir, hindi naman lagitik. Hindi lagitik ano? Yung parang natuktok lang. Yun ay tapit. So ngayon, ang sabi ni sir, ipaparefresh na dahil hindi pa nabubuksan. Simulat sa pool at saka kitang kita ko, walang mga pahid na gasket, walang mga tama. Uh, sa tingin ko, hindi pa talaga nabubuksan. Sige pre, patayin mo na. Ah, uh, minsan lang talaga may nalabas na lato-lato daw ang tunog. So ngayon, uh, refresh na rin daw. At uh, lilinisin ng carb. Yan, check natin yan lahat kasi nirefresh na rin. Uh, sayang din naman ang dayo at napakalayo. Sa mga nagtatanong, ano ba yung lato-latong natunog na yon? Lalo na pag galing black cam at saka pinalitan ng white cam, ganun pa rin, naglato-lato pa rin. Ah, mamaya, tuturo ko sa inyo kung anong kailangan palitan pag ganun ang tunog. Pero check muna natin kasi maka, ma, baka, yung sabi nga ni sir, makalaskas ang tunog. Ayan, uh, check natin yung mga kulaog. Kakalasin na natin itong black at head. Yung mga idol, ah, ito kalas na ang motor ni boss. Ayan, sa Tagabawan. Ayan sila sir. Kaso sir, sayang ang refresh. Anong gagawin natin?
Palalakasin ng konti.
Palalakasin ng konti. Ah, ganito mga boss. Ah, gusto ni sir, stock lang, pero dadagdagan natin ng kaunting power. O, ganit, mas maganda nga yun, bo, ah, mga idol. Ah, alam ni sir kung anong kinakalikot natin. Katulad nito, ah, ito kaalaman lang, dagdag kaalaman lang sa lahat, no? Katulad ng video natin kahapon, ayan. Ang natakbo nito ay thirty-four thousand, mahigit. Ah, ito yung guide niya. Ah, yun, pinakita ko na sa inyo kahapon kung paano mag-check at saka kung pwede pa or hindi na pwede. Ayan, katulad ditong kay sir, medyo matigas na. Pero pag sinungkit, hindi talaga makakalas, oh. Kahit anong gawin, maliliko na ang tools.
Hindi makakalas. Kaya ito, pwede pa to. Tsaka hindi siya nagalaw pag diniinan. Tapos yung tungkol sa ring. Ayan ang kay sir, oh. Oh, makinis. First at second, oh, makinis pa siya. Ibig sabihin, good pa piston ring yan. Kasi yung pinakita ko sa inyo, kahapon lahat brown na hanggang dito. Ayan ang kay sir, makinis. Oh, wala pa tayong ginagalaw niyan. Ayan, oh. Ito lang madumi sa kanya. Oh, stock carb. Ang gagawin namin sekreto nito, na wala siyang gagastusin kundi diskarte lang ng mekaniko. Ganito lang, boss, ang gagawin namin. I-high-com namin siya na isang gasket lang. Tapos ito, alam ko marami nang nakakaalam nito. O, dagdag kaalaman naman para sa safe lang, safe, no? Sa mga baguhan at saka sa nag-uumpisa pa lang mekaniko. Ito, uh, para sa inyo to. Sa mga magagaling, hindi na kailangan to. Marami namang magre-react dyan. Ito lang mga boss, ang sekreto. Pag nagbawas kayo ng gasket, kasi in case of magkakapira kayo, mas gusto nyo pang magdagdag ng power, papalit kayo ng racing C D I. Papalit kayo ng racing C D I. Tapos wala, hindi nakapaket, ah, delikado yon. Kaya ito, kahit stock, stock C D I o racing, nakasafe na siya. Kung paano gawing safety, ano, para maiwasan yung pag-umpog or pagsabog. Mamaya gagawin ko lang to, tapos update ko kayo, papakita ko sa inyo kung anong ginagawa natin pag nag-high com, no. Ito na nga mga kulaog, ang sabi ni sir ay stock na madagdagan ng lakas. Ah, ganito ang ginawa natin. Ayan. Ah, pinakit ko ang exhaust. Ayan, nakapakit na yan. Tapos sa sixty-eight naman, gagawa tayo ng video kung paano magpakit. Ah, meron daw isang tropa na nagpakit sila, itumukod pa rin. So, gagawa tayo ng video yan kung paano guma-, paano magpakit ng sixty-eight. Tapos ito, naka-high com. Kung halimbawa, ganyan, naka-high com na. Ayan. Ah, syempre, pag high com, kailangan ay wag lalampas dito sa mismong block. Ayan, sa mga basta wag lalampas sa ayan, katulad ditong kay sir, uh, pan-service lang naman, may papel.
Buhay.
Nilagyan namin ng papel para safe. Tapos bakit kailangan pa ipaket? Kasi mayroong iba nag-high com na walang packet. Ah, uh, pwede naman yung loads. Kasi ang ginagawa namin para safety na. Kasi hindi natin masasabi kung si sir ay magpalit ng C D I, tapos sasabihin ng ibang mekaniko na kailangan ipakit ang piston. Ito, hindi na kailangan, hindi na kailangan ipakit mga boss kasi nakapakit na at alam mismo ng may-ari. Para may-ari na lang magsabi na salpakan lang ng C D I at nakapakit na yan. Ayan. Tapos tungkol naman tayo sa gasket, sa head gasket na ilalagay. Pwede rin namang isiro. Wala talaga ang problema sa zero zero, hindi magtatagal, magkakaroon ng singaw kasi tatagas yan dito sa mga labing are ng paglalapatan ng Pagitan ng block at head. Ayan. Kaya kailangan maglagay ng isang lata. Bali, ito yung gasket ni sir. Ayan. Tatlong lata yan. Paano pumili ng gasket na kailangan dito? Ito lang. Ikaw nang bahala. Kahit saan dyan. Bali, tatlo to eh. Ayan, tatlong lata yan. Ayan. Yun yung stock ng Raider one fifty, ano, carb. Ayan. Ang ikakabit namin dito, laging gitna. Kasi yung gitna, yun yung pinakamanipis. Yun ang pinakamagandang ilagay. Ayan mga kulaog, ah, ito na yung pinakamanipis. Oh. Ayan, kitang-kita naman, ah, nayupi. Yan mga kulaog, yung manipis ang kailangan mo ilagay para mas maganda. Para mas malakas ang compression. Yun ang yun yung tinatawag na hicomp. Zero gasket kung tawagin ng iba. Ayan, pero dapat laging may isang latang ititira. Eh, tapos ito yung dalawang makapal. Kung pwede rin tong makapal, nasa sayo na. Pero ang ilalagay namin dito, yung pinakamanipis, yung nasa gitna. Tapos bubuuin na natin itong mga kulaog. Tapos check natin mamaya. Tsaka yung ano pala, ah, yung lato-lato, tapit lang to. Ito lang papalitan namin. Yung naririnig ni sir, ito lang, apat. Apat na papalitan. Tapos check natin mamaya kung goods na. Yun mga kulaog, ah, ready yung kay sir. Goods na. Malamig pa yan, oh. Ayan, hawakan mo nga itong mucho, pre. <laughs> Ayan mga kulaog, ayaw hawakan ng tropa at pinapainit na namin. Ayan, pero malamig pa talaga. Ayan. Tahimik, wala kaming... Ang pinalitan namin ay apat na tapit. Pre, nasan yung apat? Yun, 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 nandun. Yun lang pinalitan namin, apat na tapit lang. Tapos dito, goods na. Kasi chinik namin yung timing chain, chinik namin yung tensioner, goods. Kaya sa amin, napaka-imposibleng malaki ang magagastos mo. Kasi dito sa amin, kung anong sira, yun lang talaga ang papalitan. Tsaka kung alam namin na tatagal pa ng tatlong taon, o hindi at least napakinabangan pa ang parts. Hindi na, hindi palit agad. So ngayon mga kulaog, uh, bukod doon, yun nga, ito na yung hinaikom. Ang power nito, si boss nang makakaalam. Ride mo nga pre, yung magalit na magalit na. Sagad mo pre, sagad mo, eh, isa pa. Sagad mo pa isa. Yan lang mga kulaog, no? Ah, babalitaan na lang tayo sir kung may improvement ang motor niya. At uwi ng Bauan, Batangas. Ah, si boss, uwi na. Na-testing mo boss, okay naman. May improvement. Malakas, ayan. Yun lang ginawa natin mga boss, no? Pwedeng sumubok ulit. Pag hindi gusto, may yaman naman yan. Yun lang mga kulaog. Ikaw boss.
Pwede na, Kal.
Ah, sige. Pwedeng sumubok mga idol. Pag hindi gusto nga, lilipat ka sa iba. Maraming salamat.